Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga nilalang sa mundo ang hindi pa rin lubos na nauunawaan ng agham. Tahimik silang naninirahan sa mga sulok ng kagubatan, lumalangoy sa madidilim na ilog o gumagapang sa ilalim ng ating radar. Kaya mula sa ahas na mukhang dahon pero may kamandag na nakamamatay sa gitna ng kagubatan ng Congo hanggang sa maliit na daga na kayang lumangoy sa mga latian gamit ang kanyang kakaibang mga paa, ay pag-uusapan natin ang 10 nilalang sa Congo na nakakakilabot ang tunay na pagkakatao. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10. Nakakatagong halimaw ng ilog. Habang tinutuklas ng mga siyentipiko ang mabibilis na agos ng Niari Region sa Republic of the Congo, may natagpuan silang nilalang na tila bangungot na lumulutang sa tubig. Isang kakaibang uri ng isda na may malalaking matang para bang nakasilip sa dilim ng kailaliman. Ang kanyang hugis-suklay na bibig ay tila dinisenyo para sa isang misyon, ang humuli ng mga madudulas at misteryosong nilalang sa ilalim ng tubig. Nakapangingilabot ang anyo nito, malalaking mata, kaliskis na parang baluti, at isang panga na parang kalahating buwan. Parang halimaw mula sa dagat ng panaginip. Hindi lang sa itsura nagdulot ng kaba ang isdang ito, kundi pati na rin sa mga tanong na iniwan nito sa mga siyentipiko. Ano pa kaya ang mga nilalang na nagkukubli sa dilim ng ilog ng Congo? Ang bagong tuklas na predator na ito ay nagpatatunay na kahit ngayong ika-21st century, may mga hayop pa ring di pa natin alam, mga aninong lumalangoy sa ilalim ng ating mga paningin. Isa itong paalala na ang kalikasan ay may sariling paraan ng pagtatago ng kanyang pinakamalalalim na sikreto. Number 9. Buwayang mahilig magtago. Akala ng marami, isa lang ang uri ng mga buwayang pahaba ang nguso sa Afrika, hanggang sa ibunyag ng mga siyentipiko ang nakakagulat na katotohanan. Sa kalaliman ng Congo Basin, natuklasan ang isang bagong species na tinawag na Central African Slender-Snouted Crocodile. Ngunit, heto ang twist, nandoon na pala ito buong panahon, nagkukubli sa anyo ng ibang buwaya, hindi napapansin, hindi naririnig. Ang makitid nitong nguso ay puno ng matutulis na ngipin, perpekto para manghuli ng isda sa maulap at mapanganib na tubig ng kagubatan.
Tahimik at mailap, ang buwayang ito ay naging alamat sa paningin ng mga lokal at agham. Sa pamamagitan ng DNA analysis at maingat na pagsusuri sa pisikal na anyo, napag-alamang hindi lang ito varyante kundi isang ganap na panibagong species. Ngunit kasabay ng tuklas ay ang matinding pangamba. Nasa bingit na pala ng pagkaubos ang nilalang na ito. Habang unti-unting nawawasak ang kagubatan dahil sa ilegal na pamumutol at pangangaso, unti-unti ring nawawala ang mga nilalang na tulad nito, mga ancient beasts na patuloy palang umiiral sa modernong mundo. Number 8. Higanteng bakulaw ng gubat. Maraming alamat sa Congo ang bumabalot sa mga nilalang na hindi pa nasisilayan ng mga siyentipiko. Pero paano kung ang isang alamat ay hindi lang kwento, kundi laman ng katotohanan? Ganyan ang kaso ng tinaguriang Bondo Ape, kilala rin bilang Bili Ape. Ayon sa mga kwento ng lokal na tribo, ang bakulaw na ito ay kayang tumayo ng diretso, sumisigaw sa buwan at nakikipaglaban sa mga leon. Sa unang tingin, parang kathang-isip. Ngunit noong unang bahagi ng 2000, nakakita ng mga bungo ang mga mananaliksik at ang mga ito ay parang kombinasyon ng gorilla at chimpanzee. Sa pusod ng Bili Forest, isang lugar na halos di nadarayo dahil sa gulo at kakapalan ng gubat, natuklasan ng mga siyentipiko ang isang hiwalay na populasyon ng Eastern chimpanzees. Pero may kakaiba, ang kanilang kilos, anyo at tunog ay di pangkaraniwan. Ang ilan ay natutulog sa lupa, hindi sa taas ng puno gaya ng ibang chimp. May mga yapak silang mas malaki kaysa sa inaasahan at ang ugali nila ay tila hybrid ng dalawang magkaibang hayop. Di man sila itinuturing na bagong species, ang kanilang natatanging asal ay nagpapatunay na marami pa tayong hindi nauunawaan tungkol sa ating malalapit na kaanak sa mundo ng hayop. Sa gubat ng Congo, may mga nilalang na mas nakagugulat pa kaysa sa imahinasyon. Number 7. Misteryosong palakang may kuko. Sino ang mag-aakalang sa katahimikan ng kagubatan ng Congo ay may mga palakang may nakakakilabot na sikreto? Sa isang masusing paglalakbay sa gitna ng rainforest, nakatuklas ang mga siyentipiko ng anim na bagong species ng tinatawag na clawed frogs, mga palakang may matutulis na kuko sa kanilang mga paa. Ang mga kuko nilang ito ay ginagamit para hukayin ang putik at habulin ang mga pagkain sa ilalim ng tubig. Pero mas nakakabighani pa ay ang kanilang kakayahang mag-adapt at mag-evolve sa iba't ibang kondisyon. Ang mga bagong tuklas na palaka ay hindi lang basta dagdag sa listahan ng hayop.
Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang texture sa balat, kakaibang huni, at habitat na kinabibilangan. Ang kanilang presensya ay indikasyon ng isang malusog na kalikasan, sapagkat ang mga palaka ay sensitibo sa polusyon at pagbabago sa tubig. Kapag may clawed frogs, ibig sabihin may balanseng ekosistema. Ngunit ang kanilang tahimik na mundo ay nanganganib. Deforestation, polusyon, at climate change ay banta sa kanilang kabuhayan. Sa gitna ng malawak na kagubatan, ang mga palaka ay tila mumunting tagapagbantay ng nilalang na nagbibigay babala sa kalagayan ng mundo. Ang kanilang mga tinig sa dilim ay pahiwatig na may buhay pa sa gubat at may mga sikreto pang naghihintay na madiskubre. Number 6. Ang girafeng misteryoso. May mga hayop na agad-agad nakikita sa kalikasan. Pero ang okapi, isang nilalang na parang zebra at giraffe na pinagsama, ay matagal na nanatiling sikreto ng kagubatan ng Congo. Noong unang bahagi ng 1900s lamang ito nakumpirma ng agham, kahit matagal na itong kilala ng mga lokal. Sa unang tingin, tila kathang-isip, may leeg na parang giraffe, katawan na makinis na parang kabayo, at mga binting may guhit tulad ng zebra. Ngunit sa gitna ng gubat, ito ay totoo at mas mailap pa sa kahit anong hayop sa rehiyon. Hindi madaling makita ang okapi. Tahimik ito, mahiyain, at halos hindi lumalabas sa liwanag. Isa itong simbolo ng kung gaano kalawak at hindi pa lubusang nauunawaan ang kagubatan ng Congo. Habang sinusubukang protektahan ng mga konserbasyon ang okapi mula sa mga mangangaso at tuluyang pagkasira ng tirahan nito, ang okapi ay nagsisilbing paalala, kahit malalaking nilalang ay kayang magtago sa anino ng kalikasan. Sa panahong halos lahat ng hayop ay naipost na sa social media, narito ang okapi, isang mahiwagang nilalang na tumuturo sa atin na may mga misteryo pa ring hindi natin alam. Number 5. Ang batong may kuryente. Isa sa mga pinakanakabighaning alamat na nagmula sa Congo ay tungkol sa tinatawag na electric stones. Mga batong di umano'y nagbibigay ng kuryente nang walang tulong ng makina. Sa mga video at tsismis na kumalat online, inihalintulad ito sa vibranium, ang kathang-isip na mineral mula sa mga superhero movies. Kaya naman maraming tao, siyentipiko man o hindi, ang napaisip, totoo kaya ito? Ngunit nang sinuri na ito ng mga eksperto, lumabas ang katotohanan. Walang kakayahang lumikha ng enerhiya ang mga batong ito. Ordinaryong mineral lamang sila na napakalat sa Congo, isang lugar na kilala sa likas na yamang mineral tulad ng cobalt at coltan na ginagamit sa mga modernong teknolohiya.
Kaya madali para sa mga kwento tungkol sa magic stones na kumalat at paniwalaan. Ang phenomenon ng electric stones ay nagpapakita kung paano pinagsasama ng tao ang kathang isip, pag-asa at siyensya. Bagamat hindi totoo ang kwento ng batong nagbibigay kuryente, ipinapakita nito kung gaano kalaki ang pagnanais ng tao na makahanap ng pambihirang solusyon sa mga problema sa enerhiya. At kahit peke ang pinagmulan, ang tanong ay nananatili. Baka sa ibang bahagi ng Congo, may tunay na lihim pa ngang naghihintay na madiskubre. Number 4, insektong parang halimaw. Sa ilalim ng makakapal na dahon at mabulok na kahoy ng kagubatan ng Congo, may gumagapang na nilalang na maaaring magpatigil ng iyong paghinga. Ito ang Goliath beetle, isa sa pinakamalaki at pinakamatitinding insekto sa buong mundo. Tumitimbang ito ng halos 3.5 ounces at umaabot ng higit sa 4 na pulgada ang haba. Parang eksena sa horror movie ang presensya nito, lalo na kapag bigla na lang lilipad sa iyong harapan. Ngunit higit pa sa laki, ang Goliath beetle ay isang kababalaghan ng kalikasan. Kayang buhatin ng kanyang katawan ang bigat na ilang ulit ng sarili niya. Ang makapal nitong exoskeleton ay parang armor, habang ang malalaki niyang pakpak ay kayang magpalipad sa kanya kahit sa kabila ng kanyang laki. Para sa ilan, nakakamangha ito. Para sa iba, isang bangungot na may antena. Ngunit may mahalaga itong papel sa kalikasan. Tumutulong itong mag-recycle ng nabubulok na materyales at panatilihin ang balanse ng kagubatan. Isa rin itong paalala na kahit ang mga nilalang na madalas nating iwasan o katakutan, ay may lugar sa pag-ikot ng buhay sa mundo. Sa Congo, kahit ang mga insekto ay parang halimaw at bayani ng gubat. Number 3, lihim sa ilalim ng lupa. Sa ilalim ng tila walang katapusang putikan at siksik na kagubatan ng Congo, natuklasan ng mga siyentipiko ang isang bagay na hindi lang nakagugulat kundi mahalaga sa kinabukasan ng buong mundo. Ang Colossal Peat Bog, isang dambuhalang latian na may sukat na mahigit 40,000 square miles. Ngunit higit sa laki nito, ang tunay na kayamanan ay nasa ilalim. Bilyon-bilyong tonelada ng karbon na nakaimbak sa loob ng mga makakapal na layer ng lupa.
Ang peat bog ay parang natural na vault. Hindi ito simpleng latian. Ito ay lugar kung saan nabubulok ng mabagal ang mga halaman kaya hindi agad lumalabas ang carbon sa atmosfera. Ibig sabihin, isa itong higanteng depensa laban sa climate change. Pero dahil sa kahirapan ng pag-access at patuloy na deforestation, unti-unti ring nawawala ang proteksyon na ibinibigay nito. Ang natuklasang ito ay hindi lang panglokal, kundi global ang epekto. Sa bawat pulgada ng lupa ng Congo na nawawasak, may katumbas itong panganib sa buong mundo. Isang lugar na dati inakalang wala lang, ngayoy itinuturing na kritikal sa hinaharap ng klima. Sa ilalim ng putikan ng Congo, may lihim na hindi lang nakakabighani, kundi nakakatakot mawala. Number 2. Ahas na parang dahon. Lason ang ganti. Isang hakbang lang sa maling lugar at hindi mo la alam kung ang tinatapakan mo ba ay dahon o kamatayan. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Congo, natuklasan ang hairy bush viper, isang ahas na mukhang bahagi lamang ng puno, ngunit nagtataglay ng kamandag na nakakamatay. Parang saplot ng mga dahon ang kanyang balat. May balahibong tila lumilipad sa hangin, ngunit sa ilalim nito ay isang predator na bihasa sa panggugulat. Ang ahas na ito ay hindi karaniwan. Umaakyat ito sa mga punong kahoy, nabubuhay sa mga sanga at dahon, at halos hindi mo mapapansin hangga't huli na ang lahat. Gabi ito kumikilos, nagbabantay sa katahimikan, handang umatake sa mga daga at insekto na hindi alam na sila'y tinitiktikan na. Noon lamang 2023, ito opisyal na naitala ng mga siyentipiko at ilang specimen pa lamang ang nakita. Ang kanyang kamandag, sapat na para lumikha ng takot kahit sa mga bihasang herpetologist. Sa panahon ngayon na akala natin ay nasiyasat na ang buong mundo, may mga nilalang pa ring lumilitaw mula sa anino ng kalikasan, tahimik, nakamamatay at misteryoso. Ang hairy bush viper ay paalala na hindi pa tapos ang pagtuklas sa gubat ng Congo at hindi lahat ng maganda ay ligtas. Number 1, daga ng tubig na may lihim. Sa unang tingin, isa lang itong maliit na daga. Hindi ka mailam lumapit. Ngunit ang Colomys lumambai ay hindi basta-basta hayop. Natuklasan sa gitna ng mga basang latian ng Congo, ang daga na ito ay may mga paa na may kalmot at kaliskis na tila ginawa para sa paglangoy.
Isa itong semi-aquatic mouse, bihira at kakaibang uri ng daga na hindi lang nakalalakad sa lupa, kundi bihasa ring lumusong sa tubig para manghuli ng insekto. Sa kasaysayan ng pananaliksik sa Afrika, iilan lamang ang mga mammal na ganito ang adaptasyon. Kaya nang matuklasan ito ng mga field researcher, nabuksan ang panibagong kabanata sa pag-aaral ng ekosistema ng Congo. Ang simpleng daga ay naging simbolo ng kung paano ang buhay ay kayang mag-evolve sa pinaka-extreme na kondisyon, tulad ng mga swamp at wetland kung saan halos walang ibang mammal na nabubuhay. Ngunit tulad ng karamihan sa mga natatagong hiyas ng kalikasan, nanganganib din itong mawala. Ang Colomys lumambai ay sensitibo sa pagbabago sa kanyang paligid. Ang pagputol ng kagubatan, pagkasira ng latian at polusyon ay banta sa kanyang kinabukasan. Isa siyang paalala na sa bawat maliit na nilalang, maaaring nakatago ang malaking sikreto ng kalikasan. At ang kanyang pagkawala ay isang trahedyang hindi natin agad mararamdaman hangga't huli na ang lahat.